Naglabas na ng kanyang reaksyon si Senator Sherwin Gatchalian kaugnay ng isyong kinasasangkutan ng girlfriend, ang aktres na si Bianca Manalo. Ito ay isang araw matapos niyang tumangging magbigay ng komento kaugnay ng kontrobersyang sangkot ang girlfriend. Ngayong umaga ng Sabado, December 23, 2023, ipinost ng senador ang Christmas gifts na natanggap niya mula sa kaibigang si Senator Sonny Angara at asawa nitong si Tootsie Angara. Dalawa itong picture frames na naglalaman ng sweet photos nina Sherwin at Bianca. Sa caption, iginiit ni Sherwin ang pagkakaroon ng magandang prinsipyo ni Bianca. Binansagan din niyang fake news ang ibinibintang sa kasintahan. Buong caption ni Sherwin, "What a beautiful Christmas gift from at Tootsie Angara and at Sonny Angara, at Bianca Manalo and I share the same values and principles in life, no fake news will divide us apart." Ito na ang sagot sa mga nagtatanong kung ano ang mangyayari ngayon sa relasyon nina Sherwin at Bianca kasunod ng isyu na kinasasangkutan ni Bianca. Ni-repost naman ni Bianca sa kanyang Instagram story ang screenshot ng IG post ni Sherwin. Nagkomento rin ngayong umaga si Sherwin sa recent Instagram post ni Bianca na kasalukuyang nakabakasyon sa Japan. Nagpost si Bianca ng kanyang larawan na may suot na Ushanka hat o Russian hat at nasa Disneyland, Japan ito. Nagkomento si Sherwin, "We bought that hat in Venice," na may kasamang heart emoji. Naglabas ng statement si Bianca nitong Huwebes, December 22 kaugnay ng issue. Tahasan niyang itinanggi ang isyong iniuugnay siya kay Rob Gomez matapos lumabas ang screenshot ng kanyang private messages sa aktor. Bukod dito ay lumabas din ang screenshots ng private conversation ni Rob kay Herlene Budol. Sina Bianca, Rob, at Herlene ay co-stars sa now defunct GMA teleseryeng Magandang Dilag. December 19, 2023 nang kumalat sa social media ang screenshots ng private messages ni Rob at ni Herlene, gayon din ang private messages ni Bianca kay Rob. Sa messages ni Bianca, mababasa rito na makikipagkita siya kay Rob ng alas 7 ng umaga bago siya umalis ng alas 10. Binigyan ng kulay ang mga mensahe ni Bianca na lihim na makikipagtagpo umano kay Rob. Iginiit naman ni Bianca sa kanyang statement na edited ang nileak na screenshots para mag-iba ang konteksto. Ikaw, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.